So ayan mga kabalot, magandang araw sa inyo at meron ako napanood na video mga kabalot. Magaling na mga bata, bata pa lang pero mga vlogger na. Tawang-tawa ako dito mga kabalot. Ang galing lang magpatawa. Natural lang ba mga kabalot? Naalala ko yung ano, yung childhood ko dito. Ayan yung mga kabalot, ah. Panoorin nyo. Ayan oh. Ayan.
Napaka-asim.
Ayan, ayan. Pansin nyo mga kabalot. Challenge nila mga kabalot ay yung hindi sila maasiman dun sa kakainin nila. Ayan. Tawang-tawa ko din. Naalala ko yung uh, childhood. Kaya ayan na.
Tignan niyo po.
Hindi na kaya ng isa, kaya yung isa naman yung uh, titirada. Ayan. Challenge din sa kanya. Ayan na. Panoorin nyo mga kabalot, talagang ayun o, ayun o, mukha pa lang talagang makita mo na talaga, naasiman na talaga siya, ano, mga kabalot. Tingnan nyo. Ayan. Grabe mga kabalot, ano. <laughs> Tawang-tawa yung mga kasama niya, eh, no? Naalala ko talaga yung mga kabataan talaga. Ay nako. Ganyan din ako nung kabataan, eh. <laughs> Kaya relate na relate, ah. Ayan.